Hello mga ka-lovers! For today's video kay mo dong data sa Barangay Hall sa Barangay Achila kay nay ga bunot-bunot dito nya napoy gaduwag M L. Mga kada- kabataan din wag puro M L hoy M. Bitaw mga ka-lovers na M L dito mga ka-lovers. So time check mga ka-lovers, eight fifty-six p m. So let's go. Ato sa atos i-change. So mauna din na itong outfit kat mga tulog na ang mga person pero gihapon ko natug no. Na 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 na. So let's go mga ka-lovers. So uban ko ninyo mag-video dito. So T R sila mga ka-lovers. G M L M L ang mga purse. Hmm. Na dito mga Hindi ako na. So mga ka-lovers, kadito mga ka-lovers, mako sila ma. Shout out kay ko ni Wawa. Hi Wa. <laughs> So mga ka-lovers, lako-lako sa ta mga ka-lovers. Ito do na to kay sim break man mga ka-lovers. So, di ba kita naman jud mo nga naisimbahan danhi oh. Here mga ka-lovers. Mangoros sa ta mga ka-lovers, mga dili Katoliko diha. Pasensya e jud. Pero mangoros sa ako mga ka-lovers ha. So, inya taod-taod mga ka-lovers, mga alas kwatro kay manimba minya. Ubani ko ninyo kay mudong man pud ko sa Camambugan kay trabaho lagi ko kay mga magbinulikat ra kaday char. So mga ka-lovers, ngit-ngit man siya mga ka-lovers no. Dito mga ka-lovers nagan ko ana pud ko diha mga ka-lovers. Modong unta ko dadto mga ka-lovers. There's many kuan mga ka-lovers, daghang tao kaayo mga ka-lovers. So, ano mga ka-lovers?
Na.
<laughs> Hey, sa dyan taga. Mga ka-lovers, wala mo guro sa tita na. Adtoon mga ka-lovers. So, mga ka-lovers, ito din na to vlog mga ka-lovers. So, wani ko ninyo na tita, tita mga ka-lovers. Let's go. Mga ka-lovers, we, I am here in House of Ate Tita mga ka-lovers.
Abay!
Gabi na mama ay pagpipil bahog bilat.
Hi!
Uno.
Alas utin.
Nakaunto ah. Bye! Nagduyan-duyan ko. Nagduyan. Nagpipis ko. <laughs>
<laughs> Lovers, dong napunta sa sulod mga ka-lovers. So, nakurat day ko mga ka-lovers. Abi na kong taong mga ka-lovers. Sikwa dito mga ka-lovers. Oh na. Sikwa. Big sikwa mga ka-lovers. Wow! It's so big! Niya birahon oy. Ayaw, kay makasukan ta, charis. Mga ka-lovers, naglakaw-lakaw ko diha, mga ka-lovers. So, mga ka-lovers, outfit check di ay nato mga ka-lovers. So, mga ka-lovers, niingon bitaw ko ninyo nagigilantan siya mga ka-lovers si Ichin. Di ara mga ka-lovers. Hilantan. Kina ka be? Mm, kita man jud mo na.
No! Vlogger!
Shout out ko ni Jose. <laughs> Di ma sagira ni mga tao diri mga ka-lovers no kay ana daw jud na sila nga na mga ka-lovers. So, kuan pud ta mga ka-lovers. So dara dag among gipakita nga light light nga wala gi-on ni Chin Chin kay mahadlok siya pag light. Tanaw sa mixi ni mga ka-lovers. Ay sin.
Ay, vlog vlog uy, kinagbilangkad-bilangkad ta diri.
Wa man ka nakita ito ha. So, thank you ani. <laughs>
Ha? Ha? Ara. Mm. Oh. Ay, oh lagi.
Saan pagkita ni ari sa Facebook man Instagram.
Tapos Facebook choy, gwapo mo ka choy, bungbuang mo ning kamera.
So mga ka-lovers, that's all for today's vlog. Unya, huwat ako ninyo sa vlog na ako unyang alas kwatro uban ko ninyo og dili pagali mo kapuyon. Love jud mo na ako, unya kamo akong inspiration. It's me, mga ka-lovers. So ako, ako sa iga-vlog karon kay mga toge, kita man jud mo nga gi fever siya no. TikTok sa ta mga ka-lovers.
Hoy, Eme! So that's all for today's vlog. Don't forget to like, share, and subscribe, and comment. So, ug mo, makakuan gali mo na mga ka-lovers, naghuwat ang Skyflakes. Ako na lang makaon ani. Char. Ka-lovers, no? That's all for today's vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. Sig balik-balik day. Bye-bye! Nighty! Good night ninyong tanan.